Kumusta? Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers from Luzon, Visayas at Mindanao. So mga kaganapan sa hapong ito, nag-install po kami ng plastic mulch. Ayan yung dalawa naglatag at saka yung dalawa ang nagtusok ng kawayan. Tapos nagtambak ng lupa sa mulching para hindi liparin sa uh, hangin. Ayan po mga ka-farmers. Parang magandang tingnan. Parang align. So talagang ganito lang kasimple ang pag-install ng uh, plastic mulch, no? Na tataniman po natin ng mga kamatis. Ayan. So kita nyo, sobrang ganda tingnan mga ka-farmers. Yan, tinutusok sa kawayan bago natin anuhan ng lupa. Kagaya no, nalagyan ng lupa, oh, hindi naliliparin. Okay, so sabay nyo lang. Dito na alay nung sa kandong saging. Okay, sabay lang kayo. Dungan lang mo, dungan. Kanang igo mo sinaw. Okay, tag sa kadupa kalagyo, tuslok. Parang magandang tingnan at align. Kasi pangit mga ka-farmers pag hindi ma-align. Ayan, kita nyo. So ang ginagawa sa dalawa ay naglalatag. At ang dalawa na may nagtutusok po ng kawayan bago tambakan ng lupa. Okay, so sa mga baguhan at wala pang mga idea tungkol sa pag-install ng plastic mulch, sana po ay nakakatulong po to sa inyo, no, mga ka-farmers, mga ka-viewers. So yun lang po ang maibahagi at mai-share ko po sa inyo. So ito po ang mga kaganapan namin ngayon. Yan. So yan po mga ka-farmers, oh, ang ginagawa sa isa. Yan. Nilagyan na po niya ng lupa parang hindi uh, liliparin sa uh, hangin. Ah. Yan po, no? Magandang tingnan mga ka-farmers. So ngayon dito, papakita ko sa inyo. Yan. So ito po ang aming nagawa sa araw ito, yung pag-install ng plastic mulching. So ang itatanim natin din mga ka-farmers, share ko lang po sa inyo, ay uh, kamatis po, no? Kamatis po ang ating itatanim din eh. Tapos yung area na to ay talong, papalitan natin ng ampalaya. At ito po ang ating kamatis na nagumpisa nang namulaklak. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye bye.